Yun. Yan tulo. Maganit. May sumpong-sumpong. Sumusumpong na. Yan mga gar. Sino naka-experience na sa inyo ng ganito? Na thread type na ang nangyayari kapag nagpe-pedal tayo. Ayan po. Freewheeling po natin mga gar. Ayan, pumapalo po siya. Yan, thread type po sprocket. Tapos RD Torni. Problema na to mga Lodi ay thread type na sprocket. Yan, ayan, Lodi oh. Okay. Mga Lodi, ito po yung ating ipapalit si Shimengmeng dito sa 8 speed na sprocket. Ayan, tanggalin po muna natin to. So ayan mga idol oh. Bali yan mga idol, okay naman to. Kaso sumusumpong-sumpong yan. Yan, may pagkakataong naglalak yan. Kaya akala natin okay lang. Yan, naglalak yan. Pag tinanggal nyo yung kadena, malalaman nyo. O kaya pag tinanggal nyo dito sa frame natin. Yan, naglalak yan. Oh. So, yan, ayan po. Naipalitan na po natin ng bago. So, ayan ang mga idol at naikabit na po natin. Ayan. Ngayon, makikita nyo po na hindi na siya sumusumpong. Ayan, okay. O, i-freewheel lang natin siya mga Lodi. Ayan. Ayan po. Oh. Sprocket po ang sira niyan mga Lodi. O, kahit i-back pedal po natin yan mga Lodi. Oh. Ayan. Okay. Tapos ito mga Lods, ito yung lumang sprocket. Ayan.